Unsa man ni si Maria, nagpangutkot man siyang ulo?
Sa kay nagkuha sa ko ang relo ay nga nawala man didto sa balay.
Naunsa man ka, Maria, murag nagalingasan man ka.
Kinsa may dili magalinga sa taon biti nga nawala man ang akong relo. Lain pay ato na kay kaila managnaay.
Naa, tara ubanan ta ka.
Op, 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 asa man mo? Dili mo makasulod sa sitio Gabihan kung wala mo'y toyo.
Nami tuyo, na si Manong Lucio diha.
Naa diri sa sulod, mag magpaunsa man mo. Magpatagna unta mi ba? Ah, sige sige, sulod sulod sulod. O dara si Lucio ang banggiitang managnaay. Lucio ni nangita sa imo ha.
Unsa man inyong tuyo, istorya na mo aron ato dayong masugdan.
Nang Manong Lucio kanang naon tabi diri sa imuha ba kay magpatagna lagi mi kay nawala man gud ang akong relo.
Relo? Kaysa kahimulsuhan sa taka. Nakita na nako imong relo. Gisuot-suot gyud ay.
Sigurado ka, Manong Lucio?
Sigurado kayo. Kaila ra ni nimo ang nagsuot.
Ha, mao ba?
Para motuo jud ka, akong tan-awon sa akong third eye. Oh, gisuot-suot jud.
Sigurado jud ka?
Sigurado kayo.
Giunsa man niya pagsuot, Manong Lucio, nga word clock man ang nawala?
Kinsa to? Ikaw?
A few moments later.
Kinsa to? Maria. Hmm. Sa man ka na? Ayaw lis nga ga imong ilong ba?
Ilis nga.
Ano ba? Kining ano ba? No, ayaw lis nga ga ba? Ano? Oh, lis. Hmm?
Hmm.
Ayaw lis. Maria? Maria? Uy. Unsa man ka? Sus, ang tiil oh. Naunsa ka?
Kasi akong ngipon.
Ah, mao lagi na lagi. Kay mukaog chocolate, mutago sa kwarto. Di manghatag o di mao nay hinungdan noon.
Sakit kaayo ba?
Sakit kayo. Sus. Sayangan ni akong dala oh. Nagdala ba ako og super stick?
Dili naman siya sakit, nawala.
Ha?
Nawala. Ang binabi.